Mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat mga idol. Welcome back to my YouTube channel natin mga idol. So ayan. So ngayon mga idol ay nandito pala tayo sa ating kalabaw, sa ating alaga nating kalabaw. Yun, shoutout din kay Kaore Vlogs, shoutout idol. Pagpatuloy mo lang yung pagbablog mo idol. Darating yan ang panahon idol na makamit mo rin yung pinapangarap natin mga idol. Pinapangarap natin dalawa mga idol. Kaya wag mong itigil yung pangarap mo idol. Yan, basta tuloy-tuloy mo lang yung vlog mo. Yan. Sa akin mga idol ay minsan na po tayo makapag-vlog. Hindi gaya dati sa makasama pa tayo sa trabaho, sa farm. Yun. Shoutout dyan sa dati nating kasamahan sa farm. Shoutout. At saka bago mong kasama dyan, shoutout sa inyo. Shoutout sa mga, pati sa mga subscriber natin, shoutout. Yun, sa mga silent viewers, shoutout sa inyong lahat. Sa mga solid na supporter, yun, shoutout sa inyo idol. Sa mga dati nating kasamahan sa pabrika, shoutout. Yun. Yun mga idol, ay itong panahon mga idol ay sobrang lakas ng hangin dito mga idol. Oh, malakas ito mga idol. Oh. Ano yung ano natin? Amihan siguro ito mga idol. Galing pa lang tayo sa ano mga idol, kinukuha natin yung alaga natin ng kalabaw kasi mainit, sobrang init na. Kaya dito ako na pahinga muna tayo dito sa ano, sa may lupa. Nakaupo na tayo dito mga idol. Yan, ito lang yung kalabaw mga idol, no? Maliit. Yan, ito yung ano, kalabaw. Tatlo kasi yung kalabaw ito mga idol. Yan, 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 ito ang dalawa. Yan. Salamat sa Diyos mga idol ay malusog sila at mabait. Makita, malayo ka pa lang mga idol, makikita ka nila, ay lalapit na sila. Yan ang ano mga idol, yan ang hayop mga idol. Gaya ng kalabaw. Ang kalabaw mo kasi mga idol ay para kasing tao mga idol. Inuuhaw din kasi mga idol. Lalo na pag sobrang init. Kaya huwag nating hayaan mga idol, huwag nating hayaan na nainitan sila. Kasi yung kalabaw mga idol ay pag mainit kasi mga idol, mahina sila sa mainit. Hindi gaya ng baka. Kaya lagi nating, alam mo yung sa Bisaya man idol, pinapatuna. Yan ko lang mga idol kung anong Tagalog niyan. Pinapatuna natin sa ano ba, tunaan. Yan. Yan ang kalabaw. Hindi gaya ng baka, yung baka mga idol ay maano sila sa mainit. Baga hindi naman natin nahayaan yung baka na yun sa mainit.
Basta ang sinasabi ko mga idol, magkaiba sila ba? Yung baka, hindi sila madaling maano sa init. Hindi gaya ng kalabaw. Ang kalabaw mga idol ay mainit lang ng konti, ano na, parang manghihina sila mga idol, parang maghalhal na. Parang maano na yung ano nila, yung ginhawa nila ba. Parang mabilis na ang ano nila, ano ng taong ginhawa sa ano, ay ano, nakalimutan ko anong ano yun. Kaya sa mga shoutout din sa mga may alaga ng kalabaw dyan. Ayun, huwag nating hayaan mga idol. Kaya para hindi sila manghina. Yan. Sa mga mahilig din sa mga ano dyan, hayop. Yun, shoutout sa inyo lahat. Payo ko lang sa inyo. Yun, maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Hindi ko lang pabayad yung vlog natin mga idol kasi uuwi na ako mga idol sa bahay kasi malakas na ng hangin. Malakas ng hangin mga idol, pero mainit pa rin, mainit. Hindi bihira ng ulan ngayon. El Niño ata. Kaya shout out dyan kay Kaori Vlogs. Shout out idol. Lagi ko yung napanood yung vlog mga idol. Kaya pagpatuloy mo lang yung pagbablog mga idol. Sa mga subscriber natin dyan. Yan, pagpatuloy mo lang mga idol, huwag niyong itigil yung pangarap natin mga idol. Lalo na yung ano natin, cellphone na ano sa hangin. Yung lagay ng cellphone natin, parang patumba na. Yun, ito lang mga idol. Maraming, maraming salamat sa inyo mga lahat mga idol. Yan, shoutout sa mga ano natin, alaga ng kalabaw. Yun, thanks mga idol.